Ibang-iba yung lugar na to nung una kong napuntahan thirteen years ago. Parang may takot pa ako nun dati. Story time. Nandito ako ngayon sa island province ng Basilan sa Mindanao. At una akong pumunta dito nung twenty twelve. Nagsusulat kasi ako noon para sa dyaryo at meron akong nire-report na festival sa Basilan. During that time, pagdaong pa lang ng barko namin, eh may naramdaman na akong kaba kasi ang dami kong nakitang militar. Madami silang hawak na barel at fully escorted kami ng security. Actually, invited kami ng local government noon. Safe naman kami pero nag-iingat lang sila just in case kasi during that time, eh merong mga nangyayaring kaguluhan sa ilang parte ng isla. Masaya ako na after more than a decade, eh nakabalik ako dito bilang isang turista at kasama ko yung mga friends ko na content creators. And sila, oh, nag-overnight lang kami dito at ang dami namin ginawa po. Pumunta kami sa iba't ibang isla at nakapunta kami sa iba't ibang attractions ng Basilan. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako pina-follow eh, follow niyo na ako. Sinasabi ng ilan na delikado daw dito sa Basilan. Pero para sa akin, hello po. Pero para sa akin, napaka-safe dito at napakaganda. At sana madaming Pilipino ang makapunta at madaming Pilipino ang makabisita. Sayang nga at overnight trip lang kami dito kasi madami pang pwedeng puntahan sa Basilan. Gagawa pa ako ng isang mas extensive na video tungkol sa trip ko dito sa Basilan. Kaya lang for now, nandito na yung ferry namin pabalik ng Zamboanga. Ayan o. At gusto ko lang sabihin na kung magta-travel kayo, use my Klook discount code, Buji Babiera Klook, para makadiscount kayo sa mga hotel at activities sa mga biyahe nyo.